Ah. Sarap buhay. <laughs>
Sige, may pang-reels na naman. Alam ko lang.
Magandang araw.
Ay, ba't di yung instant kinuha mo?
Baka no matinag. Magandang gabi sa ating lahat. At ayan, dito kami sa Suyo, Ilocos Sur. Ayan, kasama ko si Missus Ayan, hinihila niya yung bangka para makatawid kami dyan sa kanilang bangkag. Kukuha kami ng mangga.
Doon ka sasakay.
Siya ang tigahila <laughs> dahil ako yung taga-video. <laughs> Ah, la, yung mga may mangga, walang kita halos ngayon dahil napakamura ng mangga, no? So dito ay pinapakain lang sa mga alaga o hinahayaan lang sa mga daan, daanan, lalo yung mga Indian mango. Ganito yung racket nila dito, D I Y. Dalawang drum na hinati sa gitna. Yan. Lagyan lang ng kawayan, ng konti. Wala na siyang pakaway. Yan eh. Ang ganda naman ng tagasagwan ko.
Che?
<laughs> Yan.
Ano?
Woohoo!
Ayun!
Eh.
Mm.
<laughs> Laki ng muscle.
<laughs> Naman! Nagbalbalsig kayo dito, balasang si away. <laughs> Lep.
Malapit na kami sa Pampang.
Okay, sakto. Yuhu!
Oh.
Ay,
Kailangan dito tayo sa baba.
kala ko ba sakto?
Oh, ah, ayan, oh, tapat.
Ay.
<laughs>
Aray.
Oh.
Tapos mamaya,
Tataas na naman tayo doon bago bababa.
uh, ita itataas na naman doon.
Para hindi tayo pupunta doon, oh, sa malalim.
Para, ayan. Hmm.
Ano naman ni Ate C C T V?
Yan ita?
Sarap.
Ay, tarong. Tarong.
Ayun, nagkakayo mo.
<laughs>
Ya, damot niya ito, Madam Jonah. Juan, Manang! Ano kasi nga po? Good morning po. Ya? Hindi Rabi iti Huwebes?
Ito yung kanilang kubo. Ayan. Whew.
May.
Ay.
Kana tayo. Kasi tablo terus na.
Blue torch. Ay. Ay, adot na uging yun ah.
Eh.
Muna natin may sakaban nga uging kata.
Tartiya.
two thirty di kastoy. Mm.
No, sikat ti Mangila ko ko. three hundred.
Uyo.
Ay.
Ay, pasayo two thirty.
Uy.
Hindi ito pweston.
Sige tago ada tag.
three hundred.
Siyempre sumot pa man sobra na nagbabantay isa.
Oo. Oh.
Ay basta makapasyar kayo.
Hmm.
At marami sila kasing mga kahoy na inuuling dito.
Gawa ng bagyo.
Yan, gawa noong bagyo ng nakaraang taon.
Bagyong Maring yun na lang.
Mm. Hanggang ngayon, meron pa rin.
Ako ube ay.
Kulo, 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 kulo. Kulo, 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 kulo. Ayan, nilipat na nga dito yung mga iba pang alaga nila. Kulo, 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 kulo. Kulo, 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 kulo. Walang problema ang pakain dito sa bukid. Kahit hayaan lang nila na nakagala dito. Pag ganito na kalalaki. Pero lang kapag maliliit kasi tatangayin ng uwak. Kaya pag maliliit, kinukulong pa nila. Pero pag malaki-laki na, ay ginagala. Hinahayaan na lang dito.
Uh, ah, ah, tige, tawag mi dito, hindi ko alam. Na yan yung pinagsikatan ni naganagay lakayin nga di Giant nga million views kano.
Oo. Oo.
Elephant uh, foot. Sayang oh ang mga mangga. Binidyo mo na yung mayan.
Mm.
Nagkalat. Mura kasi ang mangga.
No, sayang itong mga mangga. Oh. Samantalang dun sa amin, nagsisimula pa lang yung season ng mangga. Magkano isang kilo dun? Nasa one twenty, eh mga apat, oh, one seventy pa raw.
Eh, one seventy pa ah.
Eh, apat na piraso lang yon. Yan. Pero pag nag, pero kapag nagmura, ayan.
Wala pang apat.
Pero same naman yung sarap. Kaya <laughs> kukuha pa rin kami. Ayan. Kasi sayang yung mga to. Kung malapit nga lang, oh. Itong mga bitak-bitak na to. Iuwi lang sana namin. Pakain sa mga alaga. Eh, kayong mga mangga na ganto na nasasayang kaysa hayaan yung mabulok or ipakain sa alaga, pwede siguro pag-aralan yung paggawa ng dried mango, no? Para mapakinabangan pag wala ng mangga. Yan. Kaya ginagawa ni Missus, kaya gagawin ni Missus, pupulutin niya raw yung mga pwede rito. At subukan niyang gumawa ng dried mango.
Kalalaglag lang na.
Oh, yung mga kalalaglag.
Ay, ganito. May papakita ako.
Yan.
Hindi masyadong maba.
Oo nga ano.
So, yun.
Yan, yan.
Yung ma- malaki.
Mm.
Ganyan muna ang itsura.
Ganda.
Tapos, oh. Mabaho ito. Parang yung, yung malalaking flower sa Pilipinas. Ano na ang tawag doon?
Mm. Rafflesia.
Oo. Ang baho niyan pag nabulok yan. Oh, grabe.
Ito na oh.
Ay, alas lang ganyan ako. Ay, ay na. Ah! Tatagsin. May siguro.
Si Missus muna. <laughs>
<laughs> Visit ka. Ay!
Yan.
Ah, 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 ah.
Uy, sayang.
Sayang, nahulog na. Di
Sayang. Pwedeng sukaan. Mamaya. Kaya gawing salad. Gan.
Kurayta na eh. Narigatan ti maunad. May kalaban sa leeg ko. <laughs> Oh, alam na ito eh.
Mm. Ah. Sarap buhay. <laughs>
Sige, may pang-reels na naman. Alam ko lang. Ay, sayang. Ang bigat pati kasi malalaki. Oh, itong hilain mo.
Mm. Oh. Mm.
Ala at ti peeler. Ay, na ikwam to jay sampagita ulit. <laughs> Ibigyan ko. Barbareng adan to ti agorder ti sampagita. Buko. Ang tawag sa size nila ay buko. Na ako na. Oh, tatlong kilo lang ang ganitong size. Biyuko ang taang size niyan. Sobrang tamis nito pagkuhan. Aray ko! <laughs> Langgam.
Mga baka, oh.
Malulusog sila. <laughs>
Malulusog sila lalo ngayon dahil sagana sila sa damo.
Oh, matataba.
Uwi muna si misis at kukuha ng umagahan namin. Tapos tutuloy namin ang pangunang mangga. Ako, dito muna, try ko maghanap ng mga uong. Kasi kahapon malakas yung kulog at kidlat, baka sakali makachamba tayo. Iba namang uong ito. Tingnan nyo to, tong puno ng akasya na to. Unti-unti nang pinapatay nitong balete. Ayan. Kinapitan niya na. Ilang taon pa, wala na to. Laki pa naman, oh. Mas malaki pa sa drum yung katawan. Para mapakinabangan. Kasi sayang, oh. Layo na lang narating ko, wala man lang akong makitang mamarang. Ang meron ito, uong ng dumi ng baka. <laughs> Ubi naman yung andito. Ayan, ubi ulit. Yun, ubi ulit, oh. Kalat lang yung mga ganto dito sa kanila, oh. Pero sa amin, doon sa bukid, wala akong makitang ganto. Oh. Diyan din sa pinanggalingan ko dyan. Pero hindi ko na nabidyohan, ang dami din.
Ito yung bangkag nila, oh. Ah, natamnan na ng mais. Ayan. Uwak. Ito yung mga kasama ng mga lansones na tinanim ko sa bukid. Ayan. Dito pala tinanim. Dito pala tinanim. Ayan. Ayan. Hirap din pala manungkit ng mangga. Lalo kapag mabigat yung manungkit. Nakakangalay. Marami pa. Naka tatlong timba lang kami. Mahirap din pala. Lalo at mabigat yung panungkit. Ayan. Pero, okay. So dito ko na tatapusin yung video. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.